Hello mga maring, naisad ko. Ayan, isi-share ko sa inyo itong mga maring oh, tips para dyan sa mga itim na mga kilikili mga maring. Problema mo ba yan kilikili mo na maitim katulad nitong nasa picture? Ay nako, huwag kang mag-alala mga maring, kay solusyonan natin yan ngayon. Ayan, maghiwa lang kayo mga maring ko ng kalamansi at saka lagyan nyo ng baking soda. Dalawang kalamansi mga maring ko, tama na yan sa isang-isang kilikili mo. Left and right mga maring ko, tapos kunting-kunti na baking soda mga maring ko. Ayan, isawsaw mo lang yung kalamansi mo, tapos isawsaw mo dyan sa baking soda. Tapos idiretso mo na doon sa iyong kilikili mga maring ko. Ayan, katulad ng i-video na ito, yan, ginawa ko, ayan mga maring ko, itapat mo lang doon sa iyong kilikili. At syempre, bagnod-bagnurin mo mga maring. <laughs> Mga maring, joke lang. Ayan, ganyan, ganyan lang mga maring ko. Circular motion lang mga maring ko para makuha yung mga tagiptip natin dyan ba. Oo, lalong-lalo na yung mga bagong panganak mga maring, hindi talaga yan maiiwasan mga maring ko. Mayroon talagang linya negra dyan sa ano mo, sa kilikili ang tawag dyan. Yun, mayroong nakaline nga itim ba? O, yun ang palaging nasa atin kung tayo ay manganganak, no? Lalo na sa pagbabae mga maring ko. Mayroon, mayroon, mayroon at mayroon talaga yan. Ayan, ganito lang ang ating solusyon mga maring. Kuha ka lang ng baking soda at lemon. Ayan, sa kabila na naman natin i-apply mga maring ko. O, ganyan lang. Para pag-exfoliate din ito mga maring ko. At syempre, pangpakuha na din ng amoy sa kilikili. Kasi ang antibacterial yan mga maring ko. At yung baking soda natin ay pantanggal amoy yan. O, protektado pa yung kilikili mo. Ayan, o, amoy-amoy pa ni ate. Oh. <laughs> Di ba mga maring ko? Ayos, yun lang mga maring ang ating tips for today. Bye!